Guys, magandang umaga. Kami andito na naman, papunta na naman kami ng Pugo. Kami ay magkukupras na naman. Ayan, nanibago lang kami sa aming dinadaanan. Dahil <laughs>
Masdan mo ang paligid. Ano bagang kanta yun?
nanibago kami sa aming dinadaanan guys dahil dati dito gubat na gubat ito. Ayan, ngayon siya ay ah, tinabasa na. Ayan, oh, napakaganda na ng paligid. Oh, maliwanag na maliwanag, maaliwalas na maaliwalas. Dati pag dumadaan kami dito, kami ay napapanglaw pa dahil puro gubat ang matatanaw, puro, puro buli, puro kahoy na malatataas. Ayan, pero ngayon ay hindi na, maliwalas na. Ayan. Ito na naman ang porma namin.
Ito na naman guys. <laughs>
<laughs> Ayan, ganito na naman ang porma ko guys. Tapos itibit-bit ko pa din. Ayan. Ito ay aming trapal na pambubong. Ayan. Ayan, katakot-takot na hirap na naman ang aming dadanasin dahil ito'y sarting ng init.
Sobrang init. Sobrang init.
Grabe. Pero tiis lang. Tiis lang kami.
May bukas pa. May bukas pa.
<laughs> Ayan, nalakad na kami guys. Ayan, grabe sobrang init na.
Oh, kalimutan ko na naman magdala ng tubig.
Kami ay mga, siguro mga kalahating oras pa ang lalakarin namin hanggang makarating kami doon sa aming pinagkukuprasan. Ayan, magandang tanghali na lang sa lahat. Bye-bye na.